Ayan guys, dito muna tayo sa cock section. Mamaya dun tayo sa hen section dito. Magse-select naman tayo din ang i-out natin. So ayan, nandun sa taas yung mga babae. So dun bumababa yan papunta rito sa baba.
Wala bahala dyan, ha?
Oh, kakain na. So ayan guys, pinakain na natin yung mga breeder yan. Yung mga natitira na yan, yan yung mga nakaabang na pang south naman. So ayan mga kalipad, last week kasi namili na ako ng mga babae na isasalang. So ayan, nauna na rin sila rito sa breeder cage. Ayan. Diba, pinares na. Ito yung line ng grizzle natin. Dadamihan natin ang kukuha tayo ng maraming anak nila para sa north. So ayan. Tapos ito. Yan ang mga hen. So ito yung line ni Kamikaze. Ayan, ng MMFC. So ayan. North pa lang to. Wala pa yung south. So ito yung iba. Ayan. So ito yung iba. Puro black check. So tara guys, mamili na tayo. Oo, tara, liliparan. Pupuntahin natin sila ron sa may flying pen nila. So doon bumababa yan, papunta rito sa baba.
Wala bahala dyan, ha?
So guys, ito na isa. Lagyan na natin sa box. Sinuntihan pa ako. So ito, black check.
Ito pa yung huling box natin dito, yung mga nakasalang. So, Pakito and Raiso. Ito Pakito. Ito ang Raiso. Ito naman is Koopman, yung yellow ring na blue bar. Ito, Pakito rin. Arde. Ito, line ni Red Tokilop. Car winner na si Kamikaze. Tsaka, sino ba to? Ah, okay. Ito yung complete clocking nung 2019. 2019 ba to? MM. Complete clocking Santa Ana. Santa Ana race. So, ito is Stitch and then Cookman. Galing kay Nutrena kay Melchor. Ito naman yung dan natin. Ayan. So, ayan. Related din sila. Ito naman is, ano ba to? Ito ay Berkamen, yung blue bar. Ito, hindi ko alam ang line, kay pareng Ray ko to. Bagong bili lang din. So, ayan guys, napakita na natin lahat yung mga breeding natin, no? So, ito, paglilinis yung kumpare ko. Ayan, sa cock section. Ito.